May eh, may isa ka babae pa pa Jboy Nunoy. tago na lang to sa pangalan nga Rosana. Oh, grabe pangalan pa lang. May grabe oh. <laughs> kusog. Ah, pangalan pa lang Papa J. Kusog na mo kuan uh, kusog na mo kuan. Oh, Hello? mukiyod mo oh. <laughs> sayaw. Oo. Sayaw ha? Oh. Hmm. Ah, mo love mo sayaw. Oo. Oh, oh. <laughs> Saot, ka. Oo, oh, oh, Papa oh, uh, Hindi ko lang balaan kung ano bang dapat daw imuon si Ninga. Abaga, amuning mga pila nakagabi eh, Papa J. Boy, Nonoy, nangyong hindi ko makatulog maayo. Ah, sya hindi ka tulog. Basi ko ikaw sa kuan. Ah. Uh, basi ko ikaw sa ayudin. Yan. Oh. Patakilig Gary mo. Nan. Oh. O, oh. Jayboy Papa J. Boy Nanoy. good. Ang natabo. Para inyong maintindihan, Papa Jayboy Boy Nanoy. ni. Ang mga natabo. Kalilaga na. Tay! Kaya nagtimpla pa kong gata sa iyo ang bata. Kala lang tayo. Kala lang tayo. Sige na maghilat ni Jun Jun. Na. Nakaritay na ako tayo ng tay. Unsa ko no. Oh, oh, baby. Hindi na gani. Hindi na mag... Hindi na mag-iyak. Hindi, hindi, hindi. Sige na rin na. Kaya nagtimpla na kong gatas para sa iyo ang anak. Uh, para baka suspandaman. Baka ako isang sitwasyon. Tatay mag-amula lang ni Peranoy. Ay, Mago nagkanto ng imong tatayan ng imong mga anak. Tay, hindi ta na bala kita magbalik sa sugilan na mga amusina. <laughs> natabo naman ang natabo. mayo ah. Tani, kung imuhang nanay dito. Ay, na ikatuwa nga ng pagbantagin ng mga anak upat-kabilog. Hindi na bala pagpadumdum sa akong sinanay. Oh, sige na. Kung okay, isa bala, kung madumdumaan ko sinanay, tay, Nagatulot na nga mga luha sa akin nga mga pata. Ay, nato, di paribay na lang. Basig ako, Panginoon. Pero, tay, makahila ko ba? Pero, tay, nakadesisyon naman ako nga malakat ako dito sa sa ibang yung syudad, tay. Sige, anak. Ako ay, na lang bahala sa ibang mga kabata. Pero, tay, nag-promise -nag ako sa imo, tay, nga ulik doon ko kamo kay pagahimuon ko ni tay kay Paragit ini sa sa akin nga mga bata. Kagparamat para sa imo tay. Sige, para matagan ko sila sa mga ayong, boss dam. -yog. No choice ko na. Pero Just... tay, hindi magkabalaka apito ah. to man lang ni sila. apito man di mangabuhat. Mga mabuot gaapart ka buok. Mga mabuot man ning mga bata ko, di ba mga bata nga ah? Yes, mama. Yes, mama. <laughs> mama, big mo, babal pa oh! Mama mama. <laughs> <laughs> Oy, oh, ka mo magkabalaka Intindihan nyo lang ang sitwasyon to, ha? Uh, inyo mama, malakat ito sa... Malakat ito sa baryo, bakal papay. Ha? Ah, sige oh, na. Oh. Ako na, bahala din ng akong mga apo. Ah, basig malate ka sa bus. Oo. Oh, oh. oh, may ticket naman ka. Oo, oh, oh, pa. Oo, oh, sige. Pa. pa. Ba, Babaya na. Ginatugyan ko hindi sila sa imutan na pa. Ay, ako na, bahala din. <laughs> bahala, mahimok kong inatayan eh. Oh, Okay na kayo. <laughs> Ako like, ba ni sigi... mga apo? Uh, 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 uh. Sige na, ang kista kay mama. Babay. <talking> mama! Babay, mama! Hindi, uh, hindi, hindi. Hindi magpasaway pasaway kay Lulu, ha? Opo, mama! Hindi oh, ka mong pasaway kay Lulu. Lulu, ah! Lulu, ah! Lulu, ah! Lulu, ka sa mga bata ko ba? Pito na katuig, naghahambal na. Oh, <talking> uh, sige na. Pandaman mga bata. Sige, oh, sige. Oh, oh, sige pa. Siguro di ka na maulay sa biyahe. Oo. Oh, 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 sige, sige na. Paghalong. Oh, oh. Paghalong, ana. Oo. Oh, oh, sige, Paghalong. sige pa. May nalagi kayo nakatulog na ning mga... akong mga apo. Ay, napamundi! Nakatulog pa n'yong tabay n'yong Ay, dali tali to! Uy!

Ay, dito mo sa kwarto, dito mo sa kwarto. Ah. Hello. Ay, may tao. Dali lang. Pare! Ay, pare, kumusta ikaw? hoy si Mars Madainit. <laughs> Padala akong Ay... ako nga sud. Ah, unsa ko no? Uh, Mats. Buksa, buksa na, na ko pare. O, oh, buksa na ko, Mats. Oh, dali lang kayo, Mats. Ha? O, dali lang kayo. Oh, damay ka siksir ba kayo? Puti kayo pa. Oh, damay ka. Murang ko, Mads, sa lube. Pare, I'm waiting. Kalilag na kay spaghetti pag yun. Murang <laughs> na ka akong silingan na si Nini B. <laughs> Ready na ako, pare. Sa unsa ko. Surprise! Hello, mother, father. What? <laughs> Oh, oh, Samhan? Ano ba Kamusta mga, mga apo mo? Grabe Sabi ko. Hello, mother, father. <laughs> Natulala ko kadali, na limans. Unsa ko Natulala ka sa akon nga. Beauty Grabe, man. Anong dala pa rin. Grabe, Max. Ano ba pa mga kag-watermelon, Ano ba lang <laughs> <laughs> pa rin, ah? Adobo nang dala ko, hindi niya watermelon. Oh, uh, oh, uh, sa magalinang na uh, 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 sa imong katubangan di. Oh, oh, sa ko bala no. pare. Uh... Di manday di watermelon, like kapayas man ni ani. <laughs> Panda may kamay. Ikaw bala pare. Ah, ma max Pare. Uh, uh, mats. Uh, uh, <laughs> Dawa do, boy ang pakuan ko. Unsa <laughs> <laughs> uh, ko no. Pandamay ka. Ikaw pala pari, ano ito lalaka? <laughs> Dali lang, Mads, uh, uh. kay mo rin ko, Mads. <laughs> i <laughs> Hindi e ka ba, kabala ka, pare. Kabala ako magkwa siyang kibit. Mau ba, Mads? Ay, pare. Ay, Mads, salamat oh, kaya ni Mads. Oo. Oh, oh. Kabay pa nga, magkabulik na siya yung mga mga apo. salamat ba, kalaw, kay concern. Uy, sa ay, ko mga kaapuhan mo, pare. Okay okay, Mads. Ako kaya na ko ni Ay, sus pare. <laughs> Hindi Walang <laughs> pala mag-amusin na, pare. Bisan makita ko, pare. Hindi mo ba kaya buhioning mo mga apo? Pero maayo naman na, pare, kung makaplastarted to si Jinjin. Tama, ganagin mo, Mads. Ba, Wow. Salamat ko sa oh, concern, concert, oh. Mads. Ha? <laughs> oh. Ay, pare, basi kung why ikaw himoon, basi kung pwede, pwede ako makik-istorya, sa inyo. Oh, okay na kayo, oh. Mads. Tapos naman oh. ko mga trabaho on, Mads. Mamingaw sa, sa balay pare. Abaw bawas. ba, oh, Mads? Oo. Oh. Oh, oh. Sa tama <laughs> oh, oh. Mads, kay ulan-ulan po na, Mads. Oo, purya tandog lang sa kalag ni Marie. <laughs> <laughs> oh, purya tandog po sa kalag ni Pare. <laughs> <laughs> Ikaw ba na, Pads? Ah, uh, ah, sunod, Pads, Kaunon, taning imong adobo, Mads. Kasi ko pwede pa rin. Kauna mo nga ako, nga Ang mga anak di uh, kaya naman ako. Tanan ah, na ng uh, gasto Ako nagbahala. Hindi ka na magkabala ka sa imong mga bata. Basta ang importante, ayoso di ba imong obra din na? Ah. Eh para uh, pag makaipon-ipon ka, may, ka, may pang-squela pang kasi imong makabataan. Ha? Ah, oh, sige, sige. Salamat, salamat. Oh, halong dia ah, kung Oo, ano? oh, sige, baba. Pare! Baba. Oy! Lala po si Mads. Nags... Oy, yun na. No. Pare! <laughs> Lili ako sa bintana! <laughs> Unsa ko no! Dali lang mas kay ko ka! Unsa <laughs> ko no. Hello! Mads layo pa bang samer, Mads ay pali ah kainit ito sa balay ko ah Mads layo pa samer. summer kano kano mo ang suot ni mo Pura na magkagsitilo siya. Eh, ay, grabe ka naman pari, ah. Medyo kuhan lang niya uh, sukso ko, ah. Kabalo ka nga daan. ginainitan ako. Ah, ba Oo, ah. siguro, nagapangitan katawang lupa ko sa nga. Uh, medyo mainit-init pari. <laughs> Pagpapats. Mainit-init nga sabaw. <laughs> okay. Anong nagbet-bet naman ka naging mo hanggang kakao? Suspari! Oo! Oh. Ginarbis ko ya, kakao ko dito ah! Grabe kakaw kakao match, brown kay gliso! <laughs> Bang pare ah! Brown na lang gliso pare pero kung panitan mo na puti! Ano, sulod match, sulod match! Sulod, Oh, ba bago lang ako kapaligo pare, pero kabadyag ako sa kainit. Oh, ah, oh, oh, <laughs> ka. Ay, tanggal pag hindi yan sa pagdamay ka. At ito, ka, mga kabataan? Ah, okay na, tulog ay, na, Mads. Ako nag-ipabago na po tapos no. lang, Mads. Oo. Oh. Oh, Mo oh. ba, oh, At ang ginahatag ko sa imo. O, oh, nahurot yun ako ito, <laughs> Salamat kay Mads sa imong concern, oh, Mads. Pero, oh, para sa mga bata ato oh. oh. Ay, ba? Ang samanay mong bit-bit, pare? sud na po na. sud na po di pa. Salamat kayo, Mads. Salamat. Oo, okay. oh, hindi ka magkabala ka pare. Sige, abi magbuligan ay kung di kita-kita, lang. Tama, mo. Oh, uh, buligan sa aga, buligan sa oto, buligan sa gabi. Yeah. <laughs> ay ay pare. Ay, mas. Uh, Oo. Oh. Mas, grabe do... mga ginagsuot ni mo. Anong nagbit-bit magkagradis ang nanggimuha <laughs> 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 Grabe pare, no. Daw radis ka puti pare. Lagi. Di ba? Oo. Oh. O, oh, paa pa lang o. Oh. Do porcelana. <laughs> ah, ah, o, oh, sa dito yung na to, Ay pare. Oh. Naluoy ako sa sitwasyon mo, ah. Salamat kayo, Mas. Kabod lang pare pa rin maghulag. Basta, ikaw lang yun isa nagagatiman na sa mga kaapuhan mo. Tinood oh, na ka naging mong Mas. Pero pa rin. Oo, Mas. Hindi ka magkibot, ha? Oh, ako nilang magkukibot. or kaya wag ko gainan mong kape, Mas. <laughs> oh. May hara ako sang offer sa imo pa rin. Unsa ko na. Pero, kung magsugot ka sa ako nga offer, daw nagdaog ka lang sa lunggong. Unsa ko na? Pare. Oh, sige, Mats. Oh, okay kayo na kayo. Prangkahon ko na ikaw, pare. Oh. Uy, lingid ako, pare. Uy. Nga, mangin katuwang sa imo diri sa sulod sa panimalay. Upod sa imo, mga kaapuhan. Ah, Mats, oh. Wala ba ko nag katabang hey, match ka magka lang na ko match. Pare, hindi amo na ang bot ko sing ganyan. Anong bot mga balon? Ginatugyan ko na sa imo pare ang akon lawas katarungan Apel bro. na ang duwa ko kapakuan. Butang eh. Uh, Mads. Pare. Match. ka Ginahigugma ko ikaw pare. <laughs>

Mads man hit, siguro ko sa kong mga anak, man, Ay, ay pare, hindi na ma, ang ini. Sa ko no? ini ang itong hol ko sa iyo. <laughs> Abi ba na ako, so, Abi ba na ako, uh, dios, uh, ambal mo natapos na. ng adobo, pero kanimura mura <laughs> magyap adobo, Mads. Uh, eh, hindi na ni adobo pare. Paksiyo na ni kay Mauro Aslo, maslo. <laughs> bongot sa ere. <laughs> kaya kung hindi kasi ni Pare, pag oh. prank ka, yata ko ni kay Pare mo kano. Papa J. Boy na Natilawan ko ginang paksyo. <laughs> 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 hmm, hindi madama sana. Kasi paksyo sa iba ito, Papa J. <laughs> okay, aslo aslam, magulo. Ang kamulang pamangkuton, Papa J. Boy Nunoy. Panahon na ba para magsaya. Ngablihan ko. Ang ako ang tagipusoon para kay Rosana. Mananghid pa ba ko sa akong mga kabataan? Katilaw na ka, oh. Oh. adobo <laughs> ano man ka? kung magagin mo na ang boko ang mananghid ka pa <laughs> alam ka nagay ko advice sa pa J Boy Nonoy I hope nga tagahan ko ninyo ang live Damo nga salamat ang inyong letter sender. Sendo.